Ayaw pasukan ng hangin. Ayaw pasukan ng hangin. Ganito lang paraan niya pag ayaw pasukan ng hangin. Ito kailangan natin. Pag ayaw pasukan ng hangin, ito kailangan po natin. Kailangan mapalapan natin gilid na to. Hop. Yan. Yan, okay na. Pasukan na ng hangin po. Tigas na yan. Hindi hangin na pa, JJ.